Hello mga ka-viewers! So may isi-share lang ako sa inyong kaalaman, lalo na sa mga bago pa nagsisimula dito sa pagre-reels, yung hindi pa alam kung paano mag-live mga ka-viewers. So para hindi tayo mapasok ng mga masasamang loob, tara sundan nyo lang video ko para matuto kayo. Una, punta tayo sa Facebook mga ka-viewers. So isi-share ko sa inyo kung paano mag-live. Isi-set natin yung pagla-live mga ka-viewers para hindi tayo mapasok ng mga masasamang loob dyan. So kasi pag mag-live tayo, dami makapanood, diba? So sundan nyo lang video ko hanggang matapos. So una, pindutin natin yung profile natin. Ito, maliit. Then, profile again. So, dito na tayo mga ka-viewers. So, sundan nyo lang. So, hanapin natin yung live. Nandito. Hanapin natin yung live. So, pag mag-live kayo mga ka-viewers, huwag nyo agad pipindutin tong go live. Diba nakita nyo yung go live mga ka-viewers? So, ang gawin natin dyan, iset muna natin yung live natin para hindi tayo ma-access ng mga ano mga, mga masasamang loob dyan. Kasi pag live, daming makakita, diba? So, ang gawin natin dyan mga ka-viewers, pindutin natin yung may nakita kayong tatlong guhit dyan sa baba, sa pinakababa sa kanan, yung tatlong, parang tatlong dash na tawag sa mga kaibigan natin dito sa pag-reels, hamburger sign. So, pindutin natin yan. Then, pag eligible ka na sa stars mga ka-viewers, so scroll mo lang pataas. So, i-on natin yung stars mo. Halimbawa, ayan, monetization. So, earn stars. So, pindutin mo yung bilog sa kanan para mag-blue. So, yun na mga ka-viewers, earn star, stars enable. Tip, uh, promoting stars during your video can increase engagement, diba? So nakauna yan. Pag may magbibigay sa iyo ng stars yung live, so ma-receive, ma-receive mo mga ka-viewers, diba? Scroll natin pataas. Hindi natin pahabain to mga ka-viewers, sundan nyo lang yung video ko para matuto kayo. Lalo na sa mga baguhan, hindi pa nakakaalam kung paano mag-live. Uh, at least meron kayong matutunan sa akin na uh, yung natutunan ko din na natutunan ko din sa ibang creators, kay idol natin Robin Zero K, yung mabait na kaibigan natin, yung iniidolo natin. So sa kanya ko lahat natutunan, yung halos lahat sa kanya ko natutunan yung mga about dito sa pag pagsisit ng ating mga tools dito sa Facebook mga ka-viewers. So sundan nyo lang. So sinishare ko lang yung mga ka-viewers yung mga karanasan ko ha. Then pindutin natin yung advanced setting, manage live rewind. Pindutin natin yan mga ka-viewers para yung hindi nakapanood ng ating live sa una, nahuli sila, nahuli. So pwede nilang i-rewind mga viewers, diba? Kayo na lang bumasa dyan mga viewers, diba? So pindutin natin para mag-blue. Pag mag-blue yan mga viewers, blue na, huwag niyo kalimutan i-done. So done. Oh, yan. Then may nakita kayong naka-on na yung live rewind is on, diba? So pindutin ulit yung comments. Then ito na mga ka-viewers, so yung profanity filter, kailangan naka-strong yung live natin para hindi tayo mapasok ng mga masasamang loob dyan, diba? Ang daming makapanood nating live, lalo na sa panahon natin ngayon, yung mga hacker, diba? So profanity filter, you can choose whether to block profanity from your page and to what degree, diba? Para hindi tayo basta-basta talaga ma-access ng, ng ating mga sa ating live. So hindi masisira yung live natin kasi nakalagay sa strong. Pindutin natin yan, yung sa kanan may parang may ano dyan, list done, oh, dyan.
Then nakikita niyo strong, moderate, off. So yung so piliin natin yung strong para mag-blue. Pindutin natin yung circle sa strong para mag-blue. Then done. So hindi na mapapasok yan mga ka-viewers, kahit anong sumisira sa live mo, hindi na yan masisira kasi naka-strong, di ba? So pindutin ulit yung comments. Then nakikita nyo sa pinakababa mga ka-viewers, block comments with link, only the broadcast broadcaster and moderators comments with a link. Yung may magko-comment sa'yo mga ka-viewers na mga hindi maganda basahin mga ka-viewers, automatic na yan ma-hide, hindi na yan mababasa mga ka-viewers. So, click natin para mag-blue. So pinakababa ha, hindi magkalimutan i-done. Balik natin sa mukha natin. Scroll mo lang pababa tatlong beses din, nandito na tayo. So para makontrol natin yung ingay sa paligid natin, so pindutin natin yung enhance off. Then reduce background noise. So pindutin natin kasi naka-gray para mag-blue. So blue na, huwag kalimutan i-done. So pwede na kayo mag-live. Pero kung gusto niyo dagdagan ng uh, yung live nyo may title, so halimbawa sa akin, uh, pipindutin natin yung text. Uh, kasi sa akin, uh, pindutin natin para magputi itong itong double E, nasa gitna, yan, para magputi. Then sa akin, halimbawa lang ito mga ka-viewers, uh, hello mga ka-viewers, so sa akin say done. Then adjust natin, paliitin natin, then sa ibaba ilagay. Yan. Then remove all stickers. So pwede mo yan pindutin nyo, pindutin yung remove all stickers mga ka-viewers para pag may magsisend sa'yo ng sticker, hindi na makasend, hindi na siya makasend mga ka-viewers. O kung hindi, ayaw mo na, pindutin mo itong save para mapunta ka na sa Go Live. So halimbawa yung remove all sticker, pipindutin ko mga ka-viewers ha. Ikaw lang yung pumili. O pipindutin ko yung, so hindi mo na pindutin yung Go Live. So yun lang mga ka-viewers, hindi ko na pipindutin yung Go Live kasi hindi na ako, hindi ako magla-live. Sinishare ko lang mga ka-viewers kung paano mag-live. So yun lang mga ka-viewers, sana nasundan. Lalo na yung hindi pa marunong mag-live. Importante pag mag, pag mag-live ka mga ka-viewers, nakaset yung pagla-live natin. Kasi nangyari na yan sa aking kaibigan from uh, Iligan, nagla-live siya, hindi siya na, hindi na set ang kanyang live, so na-hack yung account niya, napapasok siya. So ganun lang mga ka-viewers. So see you my next video.